Suportado naman ng mga mamamayan ng Palo, Leyte ang mungkahing isalin sa kanilang bayan ang titulo bilang provincial capital ng Leyte. Handa umano ang mga residente rito dahil isa ito sa inaasahang magpapataas ng antas ng kalakalan sa naturang bayan. May report si Cat eight correspondent Janina Lanza.
Kaugnay sa isyong pagmungkahi na ang munisipalidad ng Palo ay gagawing kapital ng Leyte, hiningan namin ng panig ang ilang mamamayan ng naturang bayan ukol rito. Sa pahayag ng Cat News Team sa mga ito, kanilang ipinagmalaki na ang Palo ay handa na umanong maging kabisera ng Leyte. Tinuran din nila ang pag-unlad ng kanilang munisipalidad.
Oo, kay siyempre ito naman kinikita naman itong pagdugang naman na ito kay ito kinikita naman ito mga proyekto nga ginkuha ni amon mayor. So ganito ang amon munisipyo, maupay na ta munisipyo. Amo ito no sa namin ito nga proud kay tiya nga nakabata. Kaayad pala ito nga munisipyo. Katapos it Bangon River, di rin na nagkukuan, di rin na nagtitimpag. Ito kinikita na ito no sa mga ebidensya. Ito mga pedicab driver, di rin na nagkukuan, nagagalang-gala ito nga nagkakarakba usa to pa dida. Katapos itong mga kuan, wala na mga siot. Amo ito dito sinisiring ito nga inin maangay na nga matawag nga inin maging kapital na.
Angay nangad kay may manira pangandaman hito na baga igin papa kuan na ha mga mulupyo. Akay damat may na-improve naman gud hit Palo sa lanawon simbahan ng munisipyo, mga street light, damo na mga karsada, ayad naman.
Ayon pa sa kanila, may ilang taon ding umano na naging kapital ng probinsya ang naturang bayan sa ating kasaysayan. Isang patunay umano na karapat-dapat ng maging kabisera ang munisipyo ng Palo.
Actually, iton Palo kung sisidngon, hakon ko tiya nga nababaruan, nakadamo na ka seat of government it Palo. Nakaduha na ni kabises. An una siguro by the time han mga Amerikano katapos han Spanish time, naging seat of government, naging capital an Palo han probinsya hadto nga panahon. So by that, ha history pala, pwede na iya maging maging uh, kapital hitong probinsya Leyte.
Dagdag pa nila, walang masama kung ang Palo ay gagawing kabisera, kung ikabubuti naman umano ito ng madla. Hiling lang ng mga ito, huwag lang sana umanong kalimutan ng mga kinauukulan ang karapatan ng mga tao sa usaping ito. Mula rito sa Palo, Leyte, kasama si Melanie Lingo, ito si Janina Lanza nagbabalita eksklusibo para sa channel ng Countryside Filipino, Tacloban City.